Alright, dito kami ngayon sa mga Bel Air Makati. Dalawa lang kami ni Utol gumagawa rito. Walang mga amo, walang boss, walang ano. Pero huwag niyong sisirain na yung tiwala ng mga bossing ninyo. Kahit wala kayong amo, walang boss, gagawa pa rin tayo. Yun ang the best na sa trabaho. Hindi yung dalawa lang kayo dito na hindi kayo gagawa. Gagawa tayo mga bossing. Kung ano yung trabaho natin, ganun din ang gagawin natin kahit wala tayong amo, walang tumitingin sa atin. Huwag na huwag niyo sisirain ang tiwala ng mga mga amo at mga boss ninyo. Eto, let's get it on. Gagawa tayo. Kahit walang amo, walang tumitingin, never na hindi, never, never na hindi kayo gagawa. Gumawa pa rin kayo mga kaalak. Kailangan nyo yan.
Yun, oh, huwag niyong aalisin yung tiwala lang sa inyo mga bossing. Alright na tayo. Tiwala lang. Whoop!